Hey guys, good evening sa inyong lahat. Ito si Gene. Welcome sa eleven nine Workshop. So this is my powerhouse na thickness planer. I think you've seen this. Uh, binlog ko na to noon pa. And nung una ko siyang makita. And it's a good machine, guys. Uh, ginagamit ko pa rin siya. It works really well. Uh, after like a year na. Halos isang taon na to sa akin. Pero, nagka-problema na siya dahil if you can see, ito, ayan, nakita niyo yung may, ano, ito yung thickness planer ko. May mga nakaumbok-umbok na siya, no? Ayan. So, on both sides, may umbok-umbok, no? Bakit naumbok yan? Well, bungi na yung ating blade, no? May mga bungi na yung blade natin. And nagsimula yung isang bungi sa gitna niyan, which is iniiwasan ko nung dati pa, pero sunod-sunod na siya nagkabungi-bungi kasi ang ginagamit kong madalas ay mga paleta, no? Yung pallet wood. Eh, alam niyo naman, pag mga paleta, pag mga second hand na kahoy, eh, madala, eh, minsan or madalas may palamang either pako or bakal, no, guys, na nasa loob. So, ayun talaga ang problema sa kanya. So, yeah, uh, hindi na to mahasa. It's time to change the blades. And yan ang gagawin natin ngayon. So, tara, let's go! Okay guys, first na gagawin natin, syempre, tatanggalin natin yung protective cover ng kanyang blade drum, no? And madali lang yan guys, it's just dalawang lock lang yan ito. Pag magkabila mo lang tanggalin to, and pag naalis mo na yan, you just lift it up, and it's done. Ayun. Tapos. So, exposed na yung blade drum niya guys, at yung kanyang blade drum is merong siyam na uh, nuts dito, no? Na siya ay nag-hold doon sa kanyang uh, holder nung iyong blade. So, dalawa to, dalawang blades ang kailangan. And uh, don't worry, meron naman kasama mga tools yung ano, uh, thickness planer natin. And yeah, it, this is just number ten na nut. So, madali lang siyang kalasin. So, pag naluwagan mo na yung siyam na nuts, you can easily take the blade out like this one. Ayan, hugutin ko na siya. Ayun, tanggal na yung isa niyang blade. Tapos yung isa naman sa kabila. So, same procedure lang guys para alisin yung pangalawa niyang blade. You just have to unlock yung nine na uh, nuts niya. And then, you have to take out the blade. It's easy as that guys. Pero, ingat kayo guys kasi meron tong spring sa loob na apat na pirasong maliliit. So, mag-ingat kayo na baka mawala yung spring na yon. Napaka-importante nun pagdating dito guys. And eh, as a matter of fact, ngayon tatanggalin ko tong kanyang holder mismo para makita natin yung kanyang loob at malinis ko na rin.
So guys, ito yung ano, blades ng ating ano, ng thickness planer natin na powerhouse. And you can see yung dalawa natin blade is talagang ano na, wala na to, barag na barag na. Ayan, ang dami ng ano, ang dami ng tama. Meron dito, malalaki. Ito, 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 ito. <laughs> Ang dami na. So pareho yan, natadtad na ng tama. So yeah, hindi na to ano, hindi na to kailangang hasain. Wala na talaga to. So palitan na to. And order tayo ng blade na yan. And since walang tinitinda ang powerhouse na ano, na blade dito, or as far as I know, wala. Uh, tumingin ako sa store nila sa Lazada, wala naman. So bibili tayo ng ano, ng third party na blade, no? So this is ano, uh, thirteen inches, so that's three hundred thirty millimeters by sixteen millimeters, no? And ang kapal niya is around two millimeters, no, guys? So naka ano na tayo, na naghanap tayo sa ano, and may nakita ako sa T A S P, no? So T A S P na Chinese na brand, no, guys? And tiwala ako doon sa T A S P kasi diyan ako bumili dati nung bandsaw blade ko na ano, na para sa Ryobi bandsaw ko na nine inch bandsaw. And ang ganda nun kasi hanggang ngayon hindi pa siya napuputol, nababali, no? Uh, matalas pa rin siya. Ang tagal na nun, like two, three years ago ko nang binili. And nung binili ko siya, two pieces siya. Yung isa pa lang yung nagagamit ko. Yung isa is nakabalot pa. Hindi ko pa nabubuksan kasi hindi pa mapurol yung uh, isa. So, okay yung T A S P na yon. And mura lang siya, guys, yung ganitong size. Natingin ako sa T A S P. It's only around three hundred pesos lang. So, napakamura, no? And yeah, pero yun nga lang, ang problema doon, since galing pa siya sa China, eh, medyo matagal yung delivery niya. So, maghihintay tayo. Umorder na ako, pero maghihintay pa tayo ng ilang ano, ilang, I don't know, ilang linggo, ilang <laughs> ano, ilang araw, ilang linggo bago siya dumating, no, guys. And pagdating nun, ikakabit natin doon sa ating ano, sa ating uh, thickness planer, no, guys. So yeah, abangan natin yun. Hi guys, so after a few days, dumating din yung ating replacement blade from T A S P. So ito siya. Ayan. So yeah, it's just the same nung sa ating ano, sa ating lumang blade, no. And we're gonna replace this na. Tanggalin lang natin yung isa muna. Ayan. So kunin lang natin yung isa. Ayun. Mamaya na to. Now, para ibalik yung blade, eh, baliktad lang ng ginawa natin last time. So, kunin lang natin yung lock na tinanggal natin. Tinanggal ko kasi yung ano, yung lock niya na ito. Tapos, ilagay lang natin ito. Babalik lang natin sa kanya. Make sure na yung mga screws na ito, yung pinaka-lock niya is nakalagay doon sa mga butas, no? Meron siyang butas eh. Tapos meron siya parang ano, ayan, no? So, kailangan nandyan yan. Tapos, square naman yung kanyang ano, yung kanyang nut. So, dapat ay nandyan yan. Ayan. Siyam yan, guys. Kailangan kumpleto yan.
So, ikakabit lang natin doon sa kanyang ano, holder. Medyo tricky ng konti ito kasi pwedeng malaglag yung ating ano, yung ating uh, lalagyan, no? Tapos, meron din ito tinatawag natin ano, na spring. Ayun, no? May spring na maliit, no? So, kailangan nandyan yung spring. Okay, so guys, uh, kailangan yung pinaka-importante guys, yung spring na ito, ito, ito maliliit na spring na ito, uh, meron siyang dalawang parang bilog dito, butas. And doon nakalagay yung dalawang spring niya. Importante guys na wag niyo iwawala itong spring na ito. Uh, yeah, this is very important. Napakaliit niya at wala siyang spare, no? Yung isa ko nawala na eh. So yung sa kabilang blade, isa lang yung nakalagay na spring. Pero yeah, ganun talaga. Pwede pa naman yun. Pero itong, itong isa is dalawa yung spring. So ikakabit ko lang to sa kanya. I-gamit ako na ng pliers kasi masyado siyang maliit. Ayan, para pumasok siya dun sa butas. Ayun. Ayun. So, ayan, pasok na yung parehong spring. And then, kakabit natin tong kanyang lock. Ito, tong ano na to. So, dahan-dahan lang guys, para hindi mahulog yung screw. Yung mga nut nuts niya. Okay, one, two, three. Iyon. Ayan. And then, iusog lang natin para lang magpantay siya dun sa drum natin. And then, kunin natin yung ating blade. Ayan, yung blade, replacement blade. And then, lagyan na natin doon sa taas. Iipit siya dyan. Tapos, kailangan mag, ano siya doon sa spring. Ayan, no? You can see na nakapatong siya doon sa spring. Meron siyang konting tension, no? Meron siyang konting, ano, uh, resistance, no? Yun na, kasi spring yung pinagpapatungan niya. Ayan, no? Nag, parang nagba-bounce-bounce yung blade niya ng konti. So, kailangan natin i-lock yan. Pa- para malaman natin yung tamang distansya, gamitin natin itong tool na ito. Ito, libre to. Kasama siya doon sa set. And ito yung parang pang-push niya para makuha mo yung tamang distansya ng spring, ay nung blade, bago mo siya i-lock. So, i-ano lang natin. Tulak natin yung blade. Pababa. Siguro ano, mas maganda kung sikipan ko lang muna tong ano, tong kahit isa lang itong ano, para may tulak lang siya pataas ng ganyan. So, sikipan lang natin to kahit isa lang. So, yan, medyo sumikip na siya, na, na, tinulak na niya yung blade doon sa ibabaw, pero meron pa rin konting spring tension. Kaya kukunin na natin to at ididikit natin sa kanya hanggang sa makuha natin yung tamang tension. Ayan. So, I think okay na to. Tama na.
Tapos habang na ganyan yan, eh, sige pa na natin para mag-lock na siya. At ito yung makuha natin ang tamang tension. Ito ko lang. Check ulit, check ulit. Okay. Okay. Ay, wait lang. Medyo nag-extend ng konti yung blade. So, ipasok lang natin. Sumabit ng konti dito na malayo. So, ipasok lang natin. Yun. Check natin ulit. Ayan. Medyo mas komplikado talaga yung pagbalik eh. Yung pag, ano, pagtanggal, madali lang eh. Yung pagbalik ang medyo komplikado. <laughs> So, ayan. Sikipan na natin yung mga nuts niya dito. Okay. So, ngayon ay, ano ko na, nailak ko na yung magkabilang dulo. Eh, sige pa na lahat natin yung ating ano, mga nuts para permanent na siya dito. Okay. Ngayon ay balik na lahat. Eh, balik na natin yung lock. Ay, lock tuloy. Yung cover niya pala. Ayan. Safety cover niya. Ayun guys, makinis na. Yeah. It's really good. So, try ulit natin. Baba lang natin siya ng ano lang. Siguro kalahati lang. Let's try it again. Yeah. Yan. Smooth and yeah, okay naman. Pantay naman siya. So, align naman yung naikabit natin na blade kahit na wala yung isang spring, no guys? Pero yeah, ayos na. Ay guys, pahabol ko lang. Nahanap ko yung spring sa, sa pagwawalis ko. Yung nawawalang maliit na <laughs> springs na isa. So, yeah, nas, nakat, nakala na pala siya sa mga, ano, sa mga shavings. So yeah, i, eh, na, ano ko na eh, naikabit ko na to. So, kalasin natin, kakalasin ko lang ulit at ikakabit ko yung spring. Kasi importante talaga na kompleto, excuse me, na kompleto yung apat na spring sa loob niya, no?
Alright guys, so yeah, it's my first time na palitan yung blades nito and medyo komplikado lang siya pero hindi naman siya ganun kahirap, no? Madali lang siya, uh, basta alam mo yung mga steps para ano, para tanggalin yung blade at palitan ng bago. Pero guys, uh, bawat thickness planer is iba-ibang step, ha? Hindi pare-pareho. May mga thickness planer na iba yung design dito, hindi ganon. Meron naman yung mga carbide blades which is really good, no? Maganda sana kung ano na lang yung uh, ano yung tawag dito? Uh, carbide na ano, yung spiral, no? Spiral blade para isa-isang ngipin mo na tapos hindi mo na kailangan palitan, paiikutin mo lang yung blade, okay na yon. Pag may nabungi, no, hindi ka na magano. Pero maganda nga lang sa kanya is meron siyang available na murang thickness planer blade, three hundred pesos. Not bad, that's not bad. Pag sa mga branded kasi like Makita yung or DeWalt, yung mga official nilang blade is around, I don't know, mga thousands and thousands, three thousand, four thousand, mga ganun. Mahal talaga, no, guys? Pero ito, since uh, mumurahin lang yung ating ano, thickness planer, eh mura lang din yung blade niya, which is good, no? So yeah, uh, back in service na si ating uh, thickness planer. We can use this again in our projects, uh, future projects, no, guys? So yun lang guys, thank you so much for watching. I'm gonna see you guys again next time. Sana may natutunan kayo. This is Gene from eleven nine Workshop. Adios!